Okay ra ba sa imuha nga ato ning ilisdan og sin?
Ikaw kamo gud ug unsay kuan.
Good news, atong balikan si nanay karon, si Nanay Tinak nga isa ra ning tawoy tiil, no. Dayon lisod kayo siya og unsaon niya paglakaw. So naami good news nga ipabalita ni nanay ug musugot ba siya ani ug unsa ihatag namo sa iyaha. Nagambo-ambo in town si Nanay Tinak ug si tatay. Tay, nay, maayong buntag. Maayong buntag. Musta naman?
Gyapon.
Musta naman?
Walang gyapon.
Ah, gwapa gyapon si nanay.
Ha?
Gwapa gyapon.
<laughs>
Namahaw na mo, tay?
Uma na.
Unsa may sudan?
Ang katong
Ang kato inyo dala.
Ah, katong gidala na mo. Wow. Unsa man katong dilata or katong Ah, nilata niya ang bugas, napay bugas?
Nilata. Wala pa.
Ana pa. Naami karon. Na ako'y kuan sa imo ha og musugot ba ka?
Na.
Kaning imong atop ba nga kuan naman kay na imong atop o kana imong atop nga sihag na kayo ba, gasihag. Mura nag katong matud pa nimo atong miagi nga mura na og ayagan. <laughs> Mura nag ayagan. Dayon mutulo og ang dato oh, mutulo jud to siya. Gabi eh, kusog kusog man kay ulan gabi eh.
Gapon. Anong Tulo.
Oh, anang hapon ning tulo siya. Aha ang tulo ani.
Kani. Dito ko tulo ko dito.
Kana na aw, kana mutulo.
Basa kay dire, basa.
Basa.
Basa ni ani.
Nya, wala ra mo mabasa.
<laughs> Problem.
Abot diri hali basa.
Abot dana, padaplin ra mo ato.
Ang kanang tinulo bitaw mo pisik.
Pisik mo.
Anang malukop.
So na ako'y ikuan sa imuha og okay ra ba sa imuha nga ato ning ilisdan og sin?
Aw ikaw kamo gud ug unsay kuan.
Okay ra sa imuha nga ilisdan ato ni og sin?
Oo.
<laughs> Mura magaduda-duda kay maingo mag oo. <laughs> Sa dili ka mo tuo nga amo jud ning ilisdan og bag-ong sin?
<laughs> Aw nga di go.
Ah. Dayon, aha man imo ang hagdanan di ari kani dane ane.
Kanang ko lang tay.
Ah, mao na imong gusto nga ihagdanan.
Ngay pa kanag na.
So, pahimuan po natog hagdanan para naa kay hagdanan para dili ka maglisod og musaka og kanaog. Munaog pa ba kanay? Magunsa man pud ka sa kuan?
Usa ka manaog.
Musaka manaog, unsa po'y buhaton nimo dari?
Ay kanang na magkakalingaw gani guna-guna wa pa gani mahuman manilhig.
Manilig buga?
Siligod ana kana na mga sagot kahigon lang na.
Kani nay, butangan nato ni og hagdan dari, nay. Kani pabutangan nato nig hagdan kay ang balay man gud ni nanay, ang iyahang balay wala kay hagdan. So ang iyahang poste ra pod, himo-himo ra jud ning poste tay. Imo ra ning kinuha diha.
Oo. Ano?
Mao to ni poste ni nanay, no, sa iyang balay, gamay jud kayo. Oo. Then ang iyahang dingding dari wa pa jud mahuman. Ano niyo, wa pa mahuman ang dingding. Okay ra pod sa imuha, nay, nga butangan nato og dingding?
Unsa may idingding?
Ah, plywood or kuan, okay ra sa imuha butangan nato og dingding?
Ah, oo.
Ah, sige. Mobalik mi dire. Dahil magdala mi og mga gamit, no. Modala mi og unahon nato ning kuanay. Unahon nato ning atop kay aron unyag buulan, dili na ka matuluan. Mao ni ang balay ni nanay. Oh, kani iyahang balay. Og mao ni ang iyang likod are. So buslot na jud kayo, no. Buslot na kayo ang iyahang mga atop, iyang sin. Dara. Mao ni iyang likod. Sige nay, mo balik mi dire. Masunod adlaw magdala na mi og sin sa imuha. Ha? Okay ra man ka ha. Imo anto nig ato, ay bag-ohon na to atop. Ah, <laughs> tawa si nanay, no. Pasalamat jud tanay, pasalamat ta sa Ginoo nga naay malumong kasing-kasing nga dili na ka matuluan, dili na ka matuluan sa ulan, dili na ka mabasa kay ilisdan nato ni og bag-o nga atop. Salamat jud ta pirmi sa Ginoo sa atong mga pagampo nga iyang gidungog. Sige na, salamat kay nay ha. Tanawan ninyo og unsaon jud pagnaog ni nanay sa iyang hagdanan. So pahimuan po namo nig hagdanan para dili intawon siya maglisod ug unsaon niya pagnaog. Bubalik lami dire, nay. Nagdana mig kuan, sin.